Yo mga kaduo, for today's video, yan, meron kaming ano, mga special guest, mga special na bisita dito sa ngayon sa Camp Malaya. Tara, papakilala namin sa inyo. Ayan. Ah. All the way from Balanga City, Bataan. <laughs> Yeah. Yan, si Doña Eva.
Nakidayo po kami sa Camp Malaya.
Yeah, si Doña Eva. You know? Ito. Ha? Oo nga. Ito, si Don Ray. Si Boss Ray. Yan. <laughs> Ito. Angel and the Cockroaches. <laughs> Yeah. Ayan. Ayun, bata-bata.
Bata-bata.
<laughs> Shout out sa Angel and the Cockroaches. <laughs> Dito sila ngayon, magka-camping sila overnight. So subukan na dito ano, camping site natin. Ready na ang mga pahingahan. <laughs>
Mangangalay kaya ko.
Ayan na.
Pagkakain.
Ayan na, ready na ang camping set. Ito siya. Ayan na, ready na ang tulugan. <laughs> Inam ng tent oh. Ayun na naman ang ano, cockroaches. <laughs> Aba, Atisha, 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 sino yan? Sino yan? Aba, ang baby ah. Ayun, Sandresyo.
Pa, yung bag na isa pa.
Anong bag?
Yung may mangga.
Ah, di ko alam ano. Oh, inam ng camping set ah. Oh.
Eh!
Yeah, mabuhay.
Kain na na!
Oh, ciao na. Nak.
Ang sabi niya may, ano, may barbecue at
Ano yung hotdog?
Ano ba sana?
Chillax muna with Madam Barbara.
Laway. Sino ang bisita ni Kwan? Yung bagak sa...
Narito ako sa isang lugar. Ayan, mga special guest natin.
Pinapakinggan nga Siyempre ka namin lagi.
Si Don Ray at si Doña Eva.
Doon niya walang pera.
Namasyal sila rito dahil inopera kami ng ano, ng Tukap Malaya, binibili nila. Ayan, milyon na usapan, milyon. Kaso di kami pumapayag. <laughs> Kasi marami kaming pera eh. Millions of happiness, of happy memories. <laughs> Yeah.
Ang gagala mo sa Yara.
To?
Ang gagala mo.
Wala.
Ah, matindi malakit, matindi malakit yan.
Nanganggit yan, tay.
Ah?
Nakakaway siya.
Ah, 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 tambayan.
Nagagala mo siya.
Ah, ah, tambayan, oo, oh, pasikat pasikat. Pasikat pa yung pasikat.
Si ate ako nakaupo.
Nanggagala, nanggagala mo siya.
Oh, my life is changing every day, in every possible way.
And all my dreams are never quite as it seems, never quite as it seems.
Ang agos ng ilog. Ito, may humabol na bisita. V I Ps. Yeah. <laughs> Si Pilantod. <laughs> Ayusin mo, ilakad daw. <laughs> Yeah, shout out from Pilar, Bataan.
Teka daw.
Hey. Ah, shout out sa mga bisita. Shout out. Wow. <laughs>
Oy, kukunin niya ano, may bola daw.
Ah, ito, may kumakain dito. Ito, ito, nagutom sa mga kaligo. <laughs> Ito. <laughs>
Oy, halika na kayo!
Nagutom sa kakaligo. Ah, Tent City. Ayun, Tent City. Shout out sa bisita naming Barangay Tanod. Yeah. <laughs> Umabol na, umabol. Umabol kahit Pilantod. Ayun.
Walang ano, run, run up.
Yan, meron tayo dito ano, volleyball tournament.
Dito maganda maging libero.
Ang manalo. Panalo. Ayan, si Barbara. Volleyball team ni Barbara. Yun o. Ayun o. Ayun, may play pa o. Uy, ang ganda ng tubig. Sige. Isa-isa muna, isa-isa. Woo! Woo! Lalim ah. Meron pa rin dito, tubig ko. Ah, kamay, kamay, kamay.
Niloko nga ako ni Kere dyan. Baka maunahan ka pa ni ano, ha? Ni Ate siya maglakad na. <laughs> Jeng, Jeng, ano Jeng? Nakakalakad ka ni Jeng, baka maunahan ka pa ni
Mukha mo.
<laughs> Kanto. Muntik na, no? Muntik na.
Sabi daw niya.
Yan, busy busy ang mga marites sa hapunan. Yeah.
Si Ate Siya din, busy din.
Ay, ang bata. Ay, anong ginagawa mo dyan? Busy busy, busy busy.
Ate Siya!
Ay! Ha?
Ala, nag-dance.
Ha? Ha?
Nag-dance.
Ha?
Nag-dance. Dance, dance.
Pasikat ay.
Dance, dance, dance.
Ay!
I'm going up. Alright, ayan. Gumagabi na. Malapit na ang takip silim. Yan. Nagpe-prepare na. Hinahanda na ang mga tulugan at pahingahan ng camping site natin. Iyon, kalaykay boys. <laughs> Ayan na, ang bonfire. Sindiyan na ni Ara. <laughs> Bonfire namin, oh. Ayan ang bonfire. Umpisa na.
Para mawala yung lamok.
Ayan ang bonfire namin. Oh. May bonfire na kami. Magagabi na eh.
What's going on?
Oh, di ba? Oh.
The station is the eighteen
Yan. Nag-bonfire na. Para iwas lamok. Oh, di ba?
B B in the check.
Alright.
Double
Hmm.
Hindi, ah, Ara, hindi niyo ba yakit yan?
Ito, iakyat po. Mamaya pa naman.
Yakit yata nila yan.
Ayan.
Ano, Tito Jerry, may gagawin ako sa isang ganito, ganito.
Magpausok tayo para mawala ang mga lamok.
May A B C na ako sa mga...
Check natin. Yung sa Tisha.
Naantok na, Iron.
Naantok na ang baby namin.
Kumakanta na, kumakanta.
Inaantok na ang baby namin, oh. Oh. Walang ilog, oh.
Kumakanta na.
Ang menu. Uy! Pakainom ng menu ngayong gabi. Ah.
Can't
Chicken feet.
Ayan, ayan, sige na, sige na, sige na,
Ito. Sinigang. Sinigang na hipon. Natin to. Ang ano. Menu.
Hindi pa nailagay.
Uy! Ang inam. Sinigang. Sinigang na hipon.
Ah, ikaw na maglagay.
Ano pa tayo dyan? Uy! Oh, hindi nga sa. Lagyan natin to.
Ah.
Sinigang na hipon. Napakainam. Uy. Lagyan natin dito. Uy! Ay, sinigang na hipon ngayong gabi. Chicken pet. Napakainam. Ayun, si Barbara. Hindi si kakaligay. Uy! Napakainam. Napakainam na spot. Ang ganda ng spot dito. Oh, may kilaw pa. Pulutan. Pulutan, kilaw. Na ano, bulinaw. Yan, gabi na sa Camp Malaya. Dito ang mga nag-overnight camping. Uy.
Ayun o.
Oo po.
Ah, shout out sa mga bisita natin.
Hello!
Painam. <laughs> Uy!
Camping muna po, guys.
Sob na naman to. Baka umiyak na naman to. <laughs> Ayun o, si tatay o. Inaw. At iyan, Angel and Heart Cockers. <laughs> Napakailan, napakagandang spot. Oh.
Sasama mo sa akin mga kamo.
Ayun ang mga tent nila oh. Naka-solar pa oh. Kargado ng solar.
Kaya mo, Jay. Kaya mo. Wala na po. Ay, kumuha ko doon.
Yun oh, inam.
Ah.
Ihaw, ihaw! In the hotdog!
Iyaw oh.
Ate. Ate, ah, smile kayo.
Ako Marjorie, yung hotdog para kita.
One.
Yan, mag-iihaw na, mag-iihaw.
Kaya mag-ihaw, nagsusunog.
One, two, three. Andre. Andre.
Hindi. Ayun na.
Andre tuloy na
Ihaw, ihaw. Hindi ayan, tupok eh, tupok, hindi ihaw. <laughs>
Walang pa ng ano.
Sunog eh, sunog.
Papa, te, tingin ka, te.
Nag-ihaw ng hotdog. Ang mga bata, ah, ayun oh, hotdog boys.
Alright, let's go.
Hotdog. O, dagdagan mo na.
Ayun oh. Ayun oh. Ayan, hotdog.
Hotdog bye!
<laughs> Ayan, ayun, hotdog.
Kaya ba eh? Abot ba?
Da.
Parang nga.
Ayun dito. Oh. Tao po.
Shoutout kay Bentot.
Yeah.
Duty ka muna dyan.
Yeah. <laughs> Bento, taas ka na raw. Ayun, inam. Kagandang spot. Oh, ayos.
Is changing every day in every possible way.
Ayan, good morning, good morning, good morning. Ano? Nakasurvive sa camping ang Team Lau. <laughs>
Good morning, guys.
Yeah, good morning. Ayan,
I'm
panibagong araw. Sa wakas, nakapag-camping din sila sa Camp Malaya. Ayan, uy. Naghuhugas ng plato. Ano? Ayan. Ang ganda ng ilog. Ayan, oh. Almusal na. Tingnan natin ang ano, menu for today's breakfast. Uy!
Noodle? Kuha tayo ng noodle.
Napakasarap naman, oh. Oh. Uy! Sa damuhan magabulan. <laughs> Magtampisa sa ulan. Oo. Oo. Ayun, oh. Jerbe, si Monica, nag-ano, nag-incentive. <laughs> Ayun, oh.
Ito, nagkalay kayo ng bisita namin.
Aron.
Nagkalay kayo na.
Ano? Gabi ka pala.
Oo.
Malaki yan ano?
Ayun. Nagkalay kayo ng bisita namin. Na-miss magkalaykay.
Magkalaykay, magkalaykay.
Yeah. <laughs>
Magkalaykay, magkalaykay.
Ayun o. Yan sana yung bisita, naglilinis din. <laughs> Oh, si Atisha. Ate si Atisha rito. Yan, dito ang bensa namin, bunso namin. Andito. Ay, ang gala rin pala ang baby namin. Naggala rin pala ang baby namin. Ha? Ha? Nagcamping ka din? Nagcamping ka din? Oh, mahulog. Nagcamping ka din, Atisha? Ah, kaway, kaway! Hi! Oh? Oh, diba? Grabe, ganda dito. Ang ganda lugar dito. Nakaka-relax, you know? Ay, ang ganda naman, oh. Oh, ang ganda ng ilog. Ang ganda ng ilog. Oh. Yun, oh, diba? Nature na nature. Eh, sa Tina, oh. Wala pa. Ah! Ah, kumakain yung bata. Kumakain si Atisha. Ah, si mama niya, oh. Oh. Aba! Kaganda namang lugar, oh. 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 Tenen! Ba? Atisha pala yan, oh. Ay ba sa Apollo, ha?
Ay!
Ah, kamala kayo.
Kain na, kain na ron. May dala ka pa ganyan, Apple?
Oh.
Ay, kain na, Paul.
Ayun, oh.
Ha?
Kaina mo.
Bakit?
Hee. Ah, kaping set, oh.
Kain ka? Kumain na kami dahil.
Ayun, nais tayo.
Kain na, Paul.
Mabol, oh. <laughs> Ah, baba ba na, baba ba?
Kain na, balot.
Kaya ka, Paul.
Papatikap ko na to.
Aba, si Andresha kumakain mag-isa, oh. Aba, malaki na talaga, ah.
Ang cute ng bangkuhan na ganyan, no, Day?
Yeah, may, may set sila eh. Complete, complete set. Huli, kumakala na naman ang angel and the cockroaches. <laughs> Kumala na naman. Ito matindi, ito mga batang to. Bagong gising, nagkukwentuhan. <laughs> Walang mumog-mumog. Naglalaban yung mga, naglalaban yung mga hilinga.
Ganyan daw yung nagkakamping.
Ayun.
Ano, ano pa dito?
Ito, ang sweet, ang sweet, ang sweet. Ang sweet yung dalawa, isang plato. Yeah. <laughs> Sharon and Gabi ng Polar. Ayun naman ang mga bata, oh. Ayun, oh. Naligo na naman. Ang aga-aga, naligo, nagsipagligo, at hindi na lamig, oh, ayun, oh. Talagang sinulit yung ilog dito.
Mata nang nilalamig sa baba.
Tignan natin. <laughs> Ayun, oh. Naligo na naman ang mga bata. Ayun, oh. Ayun. <laughs> Uh. Ha? Nagsipagligo na naman, pangalawang araw, aga-aga, napatid na lamig. Oh. Ito natin yung ano, lovers ng Pilar. <laughs> Natin dito. Naligo din eh. Lamig na lamig. Ayun o. Uy. Ayun o. Lupit. <laughs> Lupit ng bata oh. <laughs> Ayun. <laughs> Baka malunod kayo na. Ayun ah. Ayun ah.
It's changing every day, in every possible way.
Ayun na, kumana na ang chef cook.
Ito, alam.
Chef cook. Magluluto ng tinanglarang manok. Ayun oh. Chef cook. Uy!
Ibinato na yung manok ng kapit.
Uy!
Ibinato na yung manok ng kapitbahay.
<laughs> Maghahagap ng kapitbahay. Ayun na, ang manok ng kapitbahay. Ang sarap ng menu ngayon.
Ibinato na.
Tinanglarang manok ng kapitbahay. <laughs> Uy! Napakasarap oh. Hinalo-halo, minekos-mekos na oh. Ah. Kapab. Ay, manibila sila nagmimino doon. Sa balon, saka doon.
Ano na muna yan? Ginto.
Hmm. Hmm. Tataas pa ron. Yan. Ang pananghalian namin ngayon.
Ang lalabang.
Tinanglarang.
Bye.
Ayun o, tinanglarang manok na kapitbahay. Catch and cook to. Catch and cook. Pagkahuli ng manok, tanglad, oh, catch and cook. Ayan. <laughs> Yan, oh.
Oy, hindi tunay na ta. Ano yung manok ng si Ate Adi?
Ayun na, gising na ang Angel and the Cockroaches. <laughs> Napagod na. Naghingalo ang mga bata kakaligo. <laughs> Kain ka, Dalia, kain ka? Atisha, kain ka, Atisha? Eee!
Sa sa labas?
Huli! Tukapay!
Kain na na.
Kaya...
Kain na na po. Kanina pagsubo ko lang.
Napakagandang may document yung mga masasayang araw sa buhay natin. Dahil uh, magsisilbi itong ano eh, buhay na alaala. Na pagdating ng panahon, hindi mo lang basta alaalahanin, hindi mo lang ikikwento, kundi papanoorin mo pa. O di ba? Ayos. Dahil ang maliligayang sandali ay maliligayang alaala.
Oh, my life is changing every day, in every possible way.